Magandang hapon, mga ka-farmers, ating mga kabaka dyan. So kumusta kayo? Gusto ko lang share sa inyo, mga ka-farmers, no? Yung aking mga alagang baka. Ganito lang ako mag-pastol dito sa aming probinsya, no? Mga kabaka natin dyan. So dito kasi sa amin na maraming nag-aalaga ng baka. Kaya mga alagang baka dito ko na lang pinapastol sa may mga maraming mga damuhan dito sa mga area na lupa na hindi naman ginagamit, tapos maraming tumutubo na damo, kaya dito ko na lang sila pinapastol, no? Kagandahan kasi dito, mga ka-farmers, yung mga ganitong sistema sa pag papastol ng mga baka kasi mas maganda to kasi marami silang mga damo na iba't ibang damo na makakain nila, no? So ito yung <clears throat> lalaki natin na baka, oh. Yan. Bali 9 months na yan, ka-farmers. Medyo may pagka-native kaya di masyadong kalakihan, no? Pero okay lang din naman kahit ganyan, no? Sa probinsya namin, mga farmers, kahit wala kang puhunan na pera, no? Pwede kang mag-aalaga ng baka kasi marami dito sa amin na nagpapalaga ng baka. Tapos halimbawa pagka <clears throat> pinalagaan sa'yo yung baka, eh, unang anak niyan eh sa'yo. Tapos pangalawa dun sa may-ari, no? So pinapakita ko lang sa inyo para yung gustong mag-aalaga ng baka, pwede kayo mag-aalaga ng baka kahit meron kayong trabaho, no? Mga construction worker ako, pagka tanghali, eh, pag may trabaho, tapos uwian din, lang din naman. Kaya okay lang din naman, di na mamayat yung mga ano natin, mga alagang baka kasi pinapastol natin yan sa bandang tanghali, no? Kaya maganda mag-alaga ng baka, mga ka-farmers. Mga gusto mag-alaga dyan, mag-alaga na kayo.
Napastol-pastol nyo lang, okay na. Tapos papainumin nyo umaga, saka ay tanghali, o kaya hapon, no? Kailangan talaga dalawang beses. Lalo na pagka tag-init, no, mga farmers. Yan. So kailangan talaga <clears throat> bago mag gabi ay busog na sila, no, mga farmers. So kita nyo naman, no, napakaraming damo dito. Yan. Tapos pagka ganitong mga sistema, mga farmers, dapat talaga yung tali nila naka pangliig para kakonekta sa may liig, no? Para di sila masyadong halimbawa, naga ikot-ikot sila sa may puno, no? Eh walang problema kasi malakas siya umatak yan pag ganyan. Kinakabit mo na sa liig. Kasi kung sa ilong lang, mga farmers, eh ano, di masyadong malakas umatak pagka sa ilong na dapat kinukonekta natin yan sa liig. Yan, no. Tapos itong lalaki natin, itong zero, no? Pinapakawalan lang natin yan, di naman yan lalayo. Kasi alam niya pagka lalayo siya, eh tinatalian niya, eh, sinasanay natin yan, no? So ayan yung nanay niya. Buntis niyan, mga farmers. So ito rin isa, oh. Yan. So yun lang muna, mga farmers. Update na lang kayo sa sunod na mga araw. Pag-follow na lang sa bagong channel natin, ano? I-subscribe na lang, no? Para updated kayo sa mga bagong ipopost ko kasi marami tayong pag-usapan sa tungkol sa mga pag-aalaga ng mga baka, no, mga farmers, sa mga para lang ito sa mga gustong mag-alaga ng baka. I-share ko sa inyo, tuturo ko sa inyo kung paano magsistema pag-aalaga ng baka. Yung mga iba dyan, yung mga marami ng baka, so no, pwede ninyo nang ilipat yung, kasi alam niyo yan kung paano na mag-alaga ng baka. So sa akin, eh, tinuturo ko lang sa mga may mga baguhan, no? Yun lang, mga farmers, maraming salamat kasi uhaw na uhaw na sila.